Sa Narvacan, Ilocos Sur naman, isang babaeng anim na taong gulang ang minolestya at pinagtataga umano sa ulo ng isang lalaki. Itinanggi ng suspect ang paratang. Makibalita tayo kay Manny Morales ng G M A Ilocos.
Minolestya at pinagtatago umano sa ulo ng lalaking ito ang isang babaeng anim na taong gulang sa Narvacan, Ilocos Sur. Base sa pahayag ng pamilya ng biktima sa pulisya, nangyari raw ang krimen nitong Martes sa bahay ng tiyuhin ng biktima. Papunta raw sa banyo ang biktima nang sundan ng sospek. Hinatak daw ng sospek ang biktima papunta sa isang kwarto at doon minolestya.
Gap-gapas ka lang, makigap-gap. Waiter ka na.
Wala raw ibang tao sa bahay noon.
Uh, itong uh, suspect is uh, legit, uh, nakainom at sinundan niya itong uh, biktima.
Inamin naman ng sospek na nakainom siya at nasa loob ng naturang bahay noon.
So mga ilang araw ka po dito sa
Bumibisita raw siya para tumulong sa sakahan ng pinsan ng tiyuhin ng biktima.
hotel? Ayan, mga hotel.
Pero awan di ko, awan ako di kwarto, di ako di salas, at papatugtog ako kami na. Madamdam na dalaguni, manong tulungan man, kuna na kanya.
Mm.
Siya pinagtulong na pag, pag ugot ko ti ubig, ada dara-dara na.
Dara-dara.
Positibong namolestya ang bata base sa medical examination. Sa ngayon, ginagamot ang biktima sa isang ospital sa San Fernando City, La Union.
Eh, patay kami di, ako kami dalagunan.
Inihahanda na ang reklamong isasampa laban sa sospek. Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas.